Drain na siya. Kasi nakabara yung brief. Ayan, ito guys. Ito yung nakabara. So, what's up guys? So, welcome sa aking YouTube channel, AstroboyTV Repair Vlog. Ah, nag-repair tayo ng ano guys, ng spin dryer. Barado siya guys. Nakita nyo sa previous video, may nakabarang brief. So, ah, uh, dalawang beses na daw niya pinati, pina-check up dun sa technician. Ang sabi, palitan daw yung ano, yung valve daw ng ano, yung drain. Sabi ko, bakit papalitan yung drain? Sabi ko sa asawa kasi sa akin daw nilalapit. Sabi ko, hindi pinapalitan yun kasi ang alam ko, pag spin dryer, yung hose niyan direkta. Hindi yan pwedeng lagyan ng ano, hindi katulad sa washing, meron siyang valve na ganun, yung para may stop yung tubig. So, chinek ko guys, may brief na nakabara. So, tinanggal ko yung brief yun. Ay, sa awa naman ng Diyos guys, kumita naman tayo kahit papaano. Maliit man guys, at least uh, nasa ano, nasa mabuting paraan. Ayan. Isang daan to guys. So, okay na, saglit ko lang naman ginawa. Wala pang twenty minutes. Tara guys, panoorin nyo kung paano ko tinanggal yung brief sa spin dryer. So, umpisa na natin. Intro muna tayo. Let's go! So guys, so magre-repair tayo ng ano, ng washing double siya. Ang sira nito guys, drain lang. So, isang turo pa dito guys, yung drain ng ating dryer, bukod po yung linya niyan, bukod. Tapos yung sa washing natin dito, nakadumadaan sa ano yan. Yung sabi ni customer, ano daw, di daw nagdi-drain. So, binuhusan namin tubig, wala talaga lumalabas. May tubig na to sa loob. So, yung dahilan guys, ayan. Lagyan natin ng lights. Ayan. Yan, may brief na nakabara. Yan. Yan. Pakita natin, di makita ang ilaw. Pasok natin yung camera. Kita. So, tanggalin na natin guys. Okay guys, tatanggalin natin yung brief. Nakabara, kaya hindi nagdi-drain. Kasi yung brief nalaglag.
Nakawala sa hula.
Lumukso, kaya barado. Sabi ko, posibleng mag-ano yun, magbabara yun. Bukod ng linya ng ano. Ang dami ko nang ni-repair ng mga washing eh. Ayan te. So, dandahan lang yun. Nagdi-drain na siya. Kasi nakabara yung brief. Ayun, ito guys. Ito yung nakabara. Ayan, tanggal na natin.
Ay, ito
Ayan. Nakabara yung brief. Kaninong brief to? <laughs> So, dahil dito dahil. Keep na natin. So, ayan. Ayusin na natin. Guys, so okay na yung ano niya. Yun, nagdidrain na siya. Ayan. Lumabas na yung tubig. Kasi yun nga yung brief. Ayan yung dahilan, yung salarin, yung brief ang nakabara. So, sasarado na natin to. Tapos, lalagyan natin ng tubig. Ititesting natin kung nagdidrain na talaga siya yung tubig. Pero check pa rin natin yung loob. Baka may mga tira-tira pang mga brief dito. Check natin yung gilid guys. Tingnan natin yung gilid nito. Baka may mga medyas pa brief. Pero huwag natin persahin ng ano hila kasi bilos ito. May mapunit yan. So check lang natin.
Yun, wala na. Meron pang nakabara. Ay, wala na. Yung ano na lang, yung pinaka ano niya, takip niya na ano. Pero wala yun. Okay na guys, wala na siyang ano. So testing natin, lalagyan natin tubig. Ayun, lalagyan na ng tubig para makita natin kung nagdidrain na siya. Ayan guys, so panoorin yung, tingnan niyo yung ano. Yan, lumalabas na yung tubig kasi yun ang may salarin guys, yung brief. Nagbara po sa butas. So okay na po yung dryer. So dito ko na tapusin yung vlog ko. Maraming salamat. Subscribe AstroboyTV. Let's go!